Ayan guys, tuyo na to. Pwede na ilagay yung pots. Ayan na, tuyo na. Pag tuyo na, pwede na ilagay. Huwag nyo muna ilalagay na basa pa. Kasi pag basa pa nilagay mo na yung pots, hindi kakapit yan. Kailangan patuyuin mo. Ayan o. Ayan o. Yun o. May wagang pots o. Tapos, anuin mo ng pison. Yun o. Pison-pisonin mo ng ganyan ha. Para dumikit ng gusto. Ha? Naintindihan nyo? <laughs> Kung hindi nyo naintindihan, eh di hindi. <laughs> Ayan o. Tapos kaya nyo pa ini o. Pisonan nyo pa. Padalanan nyo pa pison. Kasi ito niya pangali makakain yung gilid-gilid kanina na. Bala mo yun, makangat siya po. Napakakain ko na rin. Bantay, ala agad mabaklas. Basta-basta mabaklas. Yan o. Ayan, tapos na oh. Sasalpak na lang dun oh. Tapos tanggalin mo yung dumi ng ano, gulong. Bakit may ano, mga maglako din at. Pakita mo yung technique, paano magtatanggal ng dumi. O, yung technique ng mga vulcanizing, yun no. Natapon no. <laughs> Walang natira, oh. Walang natira oh. Kahit konti. Sasalpak na na yan, yan. Mga guys.